Jhong Hilario, pinuri si Kim Chiu sa kalagitnaan ng kanilang new segment na throwback. Naibahagi kasi ni Kuys Jhong ang isang contestant ay nasunugan kamakailan lang, kaya naman matapos marinig ito ni Kim Chiu, hindi nagdalawang isip na bigyan ng tulong si nanay. Nagbigay ng sampung libo upang kahit papaano'y makatulong sa pang-araw-araw o sa pagpapaayos muli ng nasirang tahanan. Totoo naman ang sinasabi ni Jhong Hilario na sadyang napakabuti ng puso ng aktres. Kaya sila ni Paulo Avelino hindi na maghahanap pa ng iba pang babae. Sapat na sapat na si Kim Chiu sa buhay niya. Sino ba naman kasi ang aayaw o aayaw sa kanyang katangian? Mapagbigay, humble, at masarap kasama. Hindi maboboring ang mga kasama niya sa buhay. Ayon nga sa mga komento, ang bait talaga ni Idol. Napakayaman, sinishare ang kanyang blessing. Naniniwala kami na mas grabe pa ang ibabalik sa iyo kapag patuloy kang tumutulong sa iyong kapwa na walang sumbat at kapalit. Naalala ko rin tuloy yung pagtulong ni Kimmy kay Kuys Bong noong nagkaroon ng kaso ito. Isa si Kimmy sa tumulong kung hindi pa nga ito ipinaalam ni Vhong Navarro. Itatago lang ni Kimmy. Sobrang humble at mabait talaga siya.